Tuturuan namin kayo kung paano kumita ng nasa bahay lang at may kausap na iba. Yo, what's up? Another day, another box. So dito sa ShareWifi, ngayon samahan nyo kami mag-unboxing ng aming bagong dating na design window type coin box ni ShareWifi. So ayan, syempre, kapag bago yung araw, ibig sabihin may bagong buhay. Dito sa ShareWifi, hindi lang tayo mag-unboxing at mamaya sa live, tuturuan namin kayo kung paano kumita ng nasa bahay lang at may kausap na iba. So for today's highlight in our daily vlog, papakita ko sa inyo ang aming new box.
Nice.
So sa nakikita nyo dito, di pa siya bukas. Actually, galing to sa ibang bansa. Pag sinabi natin galing ibang bansa, yung mga materials, hardware is gawa doon, no? So ayan, malinis siya at maingat na dumating sa ating bansa. Dito sa warehouse natin, hindi natin siya binubuksan unless meron na siyang order. So itong nasa harapan nyo ngayon, already ordered na to. Ayun nga, nabanggit ko sa nakaraan kong vlog, almost half na yung ating nabenta sa last batch natin. So ayan, malapit nang maubos. Going back, eto na tayo, mag-unboxing na tayo, samahan nyo ako. So syempre, pag mag-unboxing tayo, kuha lang tayo ng cutter or kahit anong pwede natin pang alis sa cover. Unahin natin yung plastic. Dahan-dahan lang ha, para smooth pa rin yung galawan natin dyan.
Nice.
So huwag kayong magtataka, hindi to si Paring Hive, si Paring ShareWifi to. Kasama nyo sa daily kabuhayan vlog ng ShareWifi. So bago ang lahat, follow us on Facebook. So walang ibang um, Facebook account si ShareWifi. Uh, meron kaming TikTok, search nyo lang din ShareWifi. Meron kaming YouTube channel, check nyo lang din w w w dot youtube channel slash ShareWifi Official. So pag walang official yon, hindi yun sa amin. Pag nagbubukas tayo, ingatan lang natin, no? Actually, we recommend na kapag nag-unbox kayo ng mga order nyo, kapag na-receive nyo siya, kailangan nyo siyang videohan para if ever man na meron kayong parang concern dito sa na-receive nyong order, at least meron kayong proof. And uh, yung proof na yon, magsi- uh, magsiserve yun as kung ano man yung pwedeng palitan ni ShareWifi doon, pinapalitan natin yan. Free shipping fee, kasi under warranty po siya, no? Sa ShareWifi, meron tayong three months warranty and lifetime support. So, ang tagal na nun.
Nice.
Possible R O I na kayo nun or nakuha nyo na yung ininvest nyo sa unit na binili nyo. So, ayan. Ito yung um, kahon ng ShareWifi. So, buksan na natin yung loob. Huwag na natin itong patagalin. Pag nag-unboxing ka, nakangiti ka lang kasi ito na yung investment mo, nasa harapan mo na. So, ayan. Pak. Buksan lang natin yan, no? Wow. Ako muna yung magwa-wow. So, ayan. Check nyo. Packaging check. Sobrang stable ng packaging. Hindi gumagalaw kahit kalog-kalugin. So, pagdating dito sa Pilipinas, hindi nyo kailangan mag-worry.
Sana all.
Alisin natin yung mga foam sa loob. Siyempre, ang unahin natin, meron tayo ditong fifty meters LAN cable natin. Kasama to sa package. Libre lang yan ha, sa inclusions ha. And then, itong ating second inclusion is yung aming L E D signage board na customized ni ShareWifi. Kung makikita nyo, meron naka-engrave dito na ShareWifi. And then sa gilid may naka-engrave din na top up. And then dito naman sa front appearance niya. Yan, kung makikita nyo, Wi-Fi letter. Naka-emboss siya. And then sa loob niyan, merong L E D. And then dito sa side niyan, ganun din, naka-emboss din siya. And then L E D din yung nasa loob niyan. So ito, kinokonect to sa coin box kapag papailawin nyo na siya.
Nice.
So meron tayong setup dyan, tutorial sa ating uh, Facebook page. Wow.
Wow naman!
Sobrang linis.
Sana all.
Baba lang natin yung box. Actually, dun sa ilalim ng box, kung nakikita nyo, pakita ko na din. So masasabi ko talaga na um, iniingatan ni ShareWifi kung saan man siya nanggaling yung unit natin para pagdating sa Pilipinas, wala tayong maging sakit sa ulo.
Nice.
Uh, meron siyang mga foam for stability ng mga package sa loob.
Galing ah.
So ayan, eto na. Kung nakikita nyo, eto yung ating coin box. Dito sa coin box natin, magaan lang siya. Kayang-kaya niyong buhatin. Ito yung L E D panel natin, umiilaw yan. And then ito yung ShareWifi all-in-one coin slot natin. Na, nasa ShareWifi lang yung meron yan dito sa Pilipinas. So ito, meron siyang antenna sa labas. Um, ito yung pinaka-door niya. Itong design na to is tinatawag namin window type. And then kung makikita nyo dyan, para siyang ano, huwag kayong magtaka, hindi yan vault ah. Coin box ng ShareWifi yan, pero para siyang vault. Doon ako na-amaze sa kanya eh. Pagkakita, kung mahawakan nyo na siya personally, actually aakalain nyo napakahirap buksan ito. So hindi naman siya ganun. Sa ShareWifi coin box natin, may kasama na tayong uh, keys. Yan. Actually, hindi siya nakalock. Pero pag nilock nyo yan, ganyan nyo lang siya. And then, hindi na siya maaalis.
Wow naman!
So, pag inopen natin, susi lang din, counterclockwise. Yan. Tapos, pag i-open natin, pull or hila sa Tagalog. Pull out. Tapos, pull down. Yan, then magbubukas na siya. Ops, huwag kayo mabibigla. Ops, relax. Ops, eto na. Yan. So, kung nakikita nyo sa loob ng coin box ni ShareWifi, may mga nakalagay pa. So, ito yung mga inclusions na kasama sa package natin. So, yung bubble wrap. So, kung nakikita nyo, itong unang um, nakuha ko sa loob is yung ating billing router, which is yung ating um, Xiaomi A X one eight zero zero eighteen hundred. So, ito, kung makikita nyo, ito yung pinaka-access point natin ng ating um, ShareWifi. Mga brother and sister, mga pare ko, Wi-Fi six na to. Legit na Wi-Fi six to. Tested to.
Nice.
And then, meron pa siya nasa loob. Sobrang nakakatawa kasi ang dami niyang um, bubble wrap sa loob, which is um, protection na lang din. Ayan, alam niyo naman, <laughs> kailangan pag gumagalaw tayo, may protection tayo, di ba?
What?
So ayan, kung nakikita nyo, etong pouch na to is hindi lang siya basta-basta pouch. Uh, tawag namin dito is coin pouch, which, which is um, after nyo maalis yung nasa loob ng coin pouch, ginagamit yan mga brother and sister. So for this uh, box, ang laman nito sa loob is adapter. Yung adapter natin, ang model niya is twelve ten. Yung input niya, A C one hundred to two forty volts. Output niya, twelve volts lang din to one ampere. Tipid sa kuryente. So ito, itong ganitong um, pin na adapter is para sa coin box natin.
Nice.
Dito yan. Dito yung um, pinaka-power port niya. So yung other inclusions niya na nasa loob ng pouch is yung ating uh, one meter LAN cable. So dalawa na yung libreng LAN cable, isang one meter tsaka isang fifteen meters. Ayan, kung makikita nyo, may another adapter naman siya. Ang pagkakaiba niya dito, yung isang pin niya is maliit, which is itong pin na to is para yan dito sa ating access point, which is yung ating billing router. Cross tool, ito yung mga ginagamit natin if ever man um, in the near future kailangan nyo ng tool pang higpit dito or pampalit sa coin slot nyo. So ito, meron tayo dito metal lace. Um, actually para yan dito kay uh, L E D light, pangsabit dito sa gedli, sa gilid. Ayan.
Bahala na kayo kung paano siya ilalagay. Kung ayaw nyo mag-metal lace, ang gamitin naman natin is yung ating uh, metal bolts, yung screw natin na may kasama siyang nuts, no? Ibig sabihin, pwede siyang i-mount yung ating L E D sa wall. Yan, hook.
Galing ah.
So kahit saan nyo ito ilagay, usually dito, dito nilalagay ito, or kung sa gilid para lang, di ba? Kung meron kayong mga bracket para lang meron pang support, para hindi siya gumagalaw-galaw. Yan yung mga kasama ni Share WiFi. Syempre, hindi mawawala dyan yung ating malupit na tarpaulin. Ito siya, nasa gilid ko, pero pakitaan ko kayo ng actual mismo. Etong tarpaulin natin, no? Yan. Yung tarpaulin natin, nakikita nyo naman, napakaganda ng layout ng ating tarpaulin. Nandito yung instruction kung paano kayo ko-connect sa ating Share WiFi. So kaya, nandyan na yan. Kung ano yung nandito sa picture, yun lang din yung i-feed nyo sa mga future customer nyo. Less hassle kayo dyan kasi meron na agad siyang, aside sa attraction ng tarpaulin natin, meron na agad siyang procedure kung paano kumonect siya ng customer. Di na kayo mahihirapan, no? Napakalupit ni Share WiFi kasi almost sobrang dami talagang inclusions. Congrats agad and good luck sa mga magbi-business nito. Dalawang araw, tatlong araw, andyan na yung unit nyo. Maraming salamat sa pagsama sa aming daily vlog kabuhayan ng Share WiFi. Hanggang sa muli, peace!